Hello mga kapatid, kamusta kayong lahat? Welcome, welcome. Long time no see. <laughs> Okay, I hope you're all doing great. And medyo iba yung angulo natin ngayon. Nakatayo ako na magva-vlog kasi kakakain ko lang. Okay, ang pag-uusapan natin ngayong araw na to. By the way, I'm Glenda. I'm not a doctor. I'm a cancer warrior, survivor. I'm your classmate. And ito mga sinishare natin ay mga bagay na makakatulong sa mga cancer patients, family members, sa mga survivors, and mga tips din para mas maging bearable ang ating gamutan or even life after cancer treatment. Okay, this is based on documented cases, my own experiences, experiences ng mga taong nagtagumpay na sa pakikipaglabang ito. At ang isa sa mga goals natin, maliban pa doon sa maging guide sa mga on treatment pa ngayon, ay para ako, hindi nyo na maulit yung pagkakamali ko. Kasi maraming pagkakamaling mahal na hindi na magandang maulit pa. Okay, a smart person learns from his own mistakes, but a wise person learns from the mistakes of other people. So that's what we're trying to do, okay? Pag-uusapan natin ngayong araw na to, ano ang iba't ibang klase ng pain na dinadanas ng mga tao na on treatment for cancer, once ma-diagnosed with cancer, okay? Or yung on treatment na, ito ay pwede mangyari sa iba't ibang stages ng gamutan. At I'm sure yung ibang on treatment ng kapatid natin, familiar na sa mga ito, dinadanas nyo na ang mga ito. Yung iba na paparating pa lang, ang goal natin hindi para takutin kayo, kundi para makita nyo, makita natin na pag na-experience natin ito ay normal pala, nangyayari pala talaga yan. Kasi minsan nakikita ko sa mga chat, sa mga Facebook groups, normal ba to? Ganyan, no, ano ba to? Talaga bang nangyayari to? Ako no, naturuan ako ng friend ko, Ate Glens, pwede mong narasin to, ito, hindi ka tinatakot, para lang alam mo pag nangyari yan sa'yo, no, normal yun, okay? Number one, normal ang magkaroon ng pain sa affected area. Ako noon sa right breast, nararamdaman ko talaga sumasakit. Parang may mga maliliit na gremlins na nagtatakbuhan na minsan sa inis ko, sinisigawan ko talaga. Tapos, nawawala yung pain, tumitigil. So, nung surgery ako, sinabi talaga ng mama, I think before ng surgery, para hindi na masakit anak. Kasi awang-awa na si mama. And then, I think after ng surgery, sabi niyo, at least hindi ka na mahirapan, hindi na masakit. Kasi sakit talaga. Okay kayo, na, kapatid, naramdaman niyo po ba yan? In pain yung area na affected, kung saan po kayo na-diagnose. Ako noon, naranasan ko yan. Number two, headache. Sumasakit talaga ang ulo.
I'm not sure if this is psychological, pero minsan, hindi ka pa nagki-chemo, sumasakit na yung ulo mo. And isa rin sa mga side effects ng chemo ay ang sakit ng ulo. Na ako nataon pa noon na summer nung nag-chemo ako, <laughs> so ang init. Eh, kalbo pa ako. Okay, so yun, sumasakit talaga yung ulo minsan. Pero as a person, hindi naman ako talagang masakitin ng ulo. Okay? Kayo ba naranasan niyo yan? Yung sakit talaga ng ulo. Number 3, sumasakit ang sinuses. Naranasan ko po yan nung ako ay nagki-chemo. Tuwing ako ay nasa chemo room, yung gamot at yung gamot na in-inject sa akin ay inaano sa akin sa infusion ay yung cyclophosphamide and doxorubicin. Sumasakit yung sinuses ko. Sabi ko, ano to, ano to, bakit ang sakit? Sabi niya, eh ma'am, baka side effects po yan. Pero after nung mga gamot na yon, di ba, parang i-wash down muna, no, parang liquid na something bago yung next na gamot. Nawawala naman. So, dahil pala yon sa treatment. So, kayo kapatid, pag nakasalang sa chemo chair, may nararamdaman bang pain, ano, eh maganda ilista nyo po. Okay, ngayon number 4. Yung iba sumasakit ang ngipin. Isa sa magandang gawin daw bago mag-start ang chemo ay magpa-treatment na ng ngipin, magpa-dental treatment, diba? Dagdag sa gastos. Kasi mahirap na magpa-treat kapag on chemo ka, nagdagdag pa sa sakit at minsan may nangyayari talaga. In fact, may separate na video tayo tungkol sa pagpapatingin ng ngipin or dental treatment. Na-post na natin yan. Pakihanap na lang mga kapatid if you need it. Tapos ako din, sinabihan din ako ng doctor, after nung nakakimo na ako, may mga effect pala talaga ang chemo kasi ang ngipin, bones din niya. Naku, nagre-recede ang bones, sabi ng doktor. Okay, pero during treatment, posible po na ilan sa atin ay sumakit ang ngipin. Okay? Alright, kaya siguro maganda rin guidelines, huwag na kumain ng mga masyadong matitigas kasi baka ma-force pa, lalo yung mga naka-bridge, may maalog pa, may, di ba, may mag-crack pa or something, para iwas tayo sa ganung problema. Number 5, pwedeng sumakit ang mata. Or yung iba naman, lumalabo ang mata. Ako, tumaas ang grado ko nun. I think from 150 naging 200. Pero awa ng Diyos, bumalik naman sa 175. And for 3 years, 175, hindi na nag-increase. Okay? Nakatulong yung mga gulay. <laughs> Alright, so masakit ang mata para daw may buhangin. Yun daw pala i-effect talaga ng chemo kasi nagda-dry ang mata. Okay? So, yung iba kailangan mag-adjust ng salamin. Ako nun, sumakit pa ng sumakit yung ulo ko, yung pala dahil sa mata. So, nakakontribute yung change sa mata sa pagsakit ng ulo. So, may mga ganon. Alright? Number 6, yung iba sumasakit ang lalamunan. Lalo na po siguro kung ang area na affected ay malapit sa throat. Okay? Sumasakit ang lalamunan. Minsan naman parang mas nagiging sensitive. Dati naman nakakainom ng malamig or ng maasim sa umaga. Ngayon parang hindi na. Okay? May mga ganun pong cases. Alright? Number 7, nagkakaroon ng chest pain. Ako nagkaroon ako rito. Chest pain.
Ito, ay, ang tindi niyan. Yung chest pain ko, matindi. Yung iba po, ang nararanasan nila sa sobrang tindi ng chest pain, hindi sila makaiyak. Hirap na hirap din huminga, parang, ay nako, naranasan niyo po ba yan? Ako medyo. Tapos yung parang kapag may katabi ka, wag kang gagalaw, ang sakit, ang sakit, sakit. Naku, naranasan ko rin po yan. Okay? Nasa number 7 na tayo. Okay. Now, let's go to number 8. Yung iba naman po, sumasakit ang armpit or axilla area during radiation. After, hindi kasi may part nun, may part yung radiation na syempre masusunog na po yung balat, mas nagiging tender na, meron ng sensation, may pain na na konti, hindi naman grabe, pero minsan may pain na. Especially yung sa akin na nangyari, o di ano na, parang balat ng lechon. Umattend ako ng worship service, nagtaas ako ng kamay, <laughs> napunit yung balat sa kilikili. Di lalo sumakit, pero ang galing ng gamot na binigay ng doktor. Hindi ko na alam kung ano ah. Ay, nalaglag yung notebook ko. Okay, ang ganda ng gamot na binigay ng doktor kasi nung yun ang pinanggamot ko, after a few hours, magaling na. Okay. Ayan. So, yung iba masakit yung axilla area. That's number 8. Number 9, yung iba sumasakit ang tiyan. Okay, sumasakit ang tiyan dahil sa marami pong mga kadahilanan. Yung iba, mas nagiging sensitive, lalo na kapag may kailangang inumin gamot sa umaga, yung before your chemo, 3 days before your chemo, may iinumin na. Kaya minsan po pinapainom tayo ng parang anti-sikmura, yung para hindi ka sikmurain. Pag may iinumin ka sa umaga, meron munang pang-cushion na gamot, kasi matindi yung iinumin mong gamot. So, uunahan na nila ng pang-cushion sa tiyan para hindi sumakit ang sikmura. Okay? Alright, so let's go to number 10. Yung iba naman, joint pains. Meron din po ako nito. Joint pains, especially nung, alam niyo, di ba pinapaturukan tayo minsan nung ano, ewan ko lang, iba-ibang side effects. I think nung nag-filgrastim, may gamot ako na yung ini-inject kapag kukulangin ka na ng dugo. Meron akong gamot na ganon. Tapos ang effect sa akin, joint pains. Even actually during chemo, yung mga mababangis na gamot, may joint pains din ako noon. May time nga na sa sobrang parang nanlambot yung tuhod ko, napaupo na lang ako sa sala, tapos natawa ako. Okay, pero may time talaga na may joint pains na matitindi. Wala ka naman trangkaso, pero may joint pains, okay? Number 11, back pains. Ako noon, tumutuhog ang back pain mula sa chest hanggang sa back. Masakit talaga, naranasan niyo po ba yon? Okay, yung hindi ka makabangon, tapos nakahiga ka lang, tapos anong tawag mo rito, may time kailangan akong buhatin. I-lift yung likod ko para lang ako makatayo, okay? Back pain. Ako, yan ang pinakamatindi kong pain eh. Yung chest pain tsaka back pain. Kayo po, anong pinakamatindi yung pain? Okay, so that's number 11. Number 12, ito na.
Emotionally, painful yan. Nagkaroon ka ba ng emotional pain? Ito may mga alam ako. Kailangan mag-abroad, hindi na nakasama. Kailangan ikasal, na postpone muna yung kasal. Yung iba, iniwanan ng asawa. Yung iba, emotional pain talaga. Ako, ang isang pain ko noon is yung parang nag-move on yung mga tao, iniwan ako, naiwan ako, tapos nakikita ko nag-aano sila, nagpa-party, dito nga tayo. Nagpa-party, ayan, ayan. Tapos hindi ako kasali. Ayan na, para kita yung design. Nagpa-party, tapos hindi ako kasali, yung mga kasama ko sa work. Tapos, yun, hindi ka na makapagbiyahe. Marami, maraming kalungkutan. May time nagpunta pa ako sa isang resort. May nagkakasal. <laughs> Tapos sabi ganun, yun daw mga single, mas maaga mamatay kaysa sa mga may asawa. So sabi ko, kailangan ba i-preach yan? Diba? Tapos, syempre, ako pa nandun, may sakit, mag-isa, single, kalbo. Naku po, para akong pinagsakloban ng langit at lupa. Kayo po ba naramdaman niyo yun? Ang sakit, di ba? Okay. Next, number 13, mentally ang sakit. Bakit? Ang dami mong iniisip. Yung mga babayaran, paano na yung mga plano sa buhay, paano yung pag-aaral ng mga anak. Ang daming patong-patong na concerns, di ba po? Talagang natuto ako noon, natutorment ako. Binabangungot ako. Pagkagabi, pagtulog, binabangungot. Pagkagising ako, nag-hallucinate. Parang walang kapahinga. Naranasan ko po yun. Okay? Next, spiritually, talagang painful din yan. Parang, Lord, aray ko, nangangawit ako. Why did you allow this to happen? Di ba may mga ganun po tayong struggles. Ano nang mangyayari sa buhay ko? Paano na ito? Paano na yan? Minsan mapapatanong ka. Okay? And syempre, maliban po sa spiritual struggle natin, painful yan spiritually, talagang test to your faith. Painful din po yan financially. Yung iba po nakakapagbenta ng bahay, ng motor, ng kalabaw. Nagkakautang-utang po talaga, may nahihinto sa pag-aaral ng mga anak dahil wala na pong panggastos para lang makapagpagamot. Ang dami po, no? I'm sure nakaka-relate po sa ang marami sa atin sa mga binanggit kong ito. Hindi man sa lahat, kundi dun sa marami. Okay? Ngayon, ano ba ang mga pwede natin gawin? Pagdating po sa mga physical pains, huwag niyong gayahin yung pagkakamali ko nung nakakimo ako na hindi ko na-figure out na ang chest pain pala ay part ng muscle. <laughs> Chest pain. Meron akong gamot for muscle pain. Hindi ko ininom. Tinitiis ko yung chest pain. Ang sakit. Tapos, ang sakit. Ang sakit. So sabi ng doktor, Glenda, meron kang for muscle pain. Sabi ko, ay, muscle ba yun? Okay, so kailangan inumin yung gamot. Tapos, huwag yun nang patagalin kasi ako, nung ininom ko yung gamot, di na gumana. So, kailangan ako resetahan ng mas mabangis na painkiller. Yung mga physical pain, meron pong paraan para i-manage yung mga yan.
At ito po ay, syempre, ang pagbabasehan natin ay yung payo talaga ng doktor. Pwedeng yung gamot mo ay iba sa gamot ng friend. Ang doktor po ang nakakaalam kung ano yung saktong ipiprescribe sa inyo base sa maraming factors, okay? So, yun lang po ang susundin natin. Tayo po dito, hindi tayo nagpe-prescribe ng gamot. And kahit po doon sa group ko, sa Pinky Town Warriors, sinasabi ko, wala magpe-prescribe ng gamot. Alam nila yon. Hindi at doktor lamang po ang pwede mag-prescribe ng gamot para sa mga pain. At syempre, tutukan natin yung time ng pag-inom. Okay, now emotional pain, ayan. Dito sa mga parts na to, kailangan na minsan ng counseling. Emotional, psychological pain, minsan kailangan na talaga ng professional help and spiritual. Actually po, nung nakakimo ako, ang isa sa mga nakatulong sa akin, may mga libro akong binabasa, marami. And then nagtanong din ako sa mga friends na I did my own research. Ngayon po ay pagalingan talaga na paghahanap ng solusyon, pagalingan na ng pag-research. Yung mga physical pain na dinanas ko, bago ko pa dinanas ay alam ko na, kaya alam ko na rin po ang gagawin. Karamihan sa mga yon, prepared na ako dahil in advance, nagbasa na po ako ng libro at nagtanong na rin ako sa mga kaibigan. Kumbaga, more or less, alam ko na yung gagawin. Pati kung ano yung gagawin doon sa binigay ng doktor na prescription. Kung nakaposisyon na kami. Okay, syempre may mga pagkakamali pa rin, meron pa rin mga decision na during the treatment process, pero may mga iba po na naplano namin in advance kasi nga po nakapagbasa na ako ng libro in advance. Next, yung mga emotional, psychological, yung libro na binasa, walang ganon. Usually, walang ganon. So, I had to figure out for myself kung anong gagawin ko. Like, kunyari, ni isa sa mga binasa ko, walang nagbanggit tungkol sa bangungot, sa nightmare, sa hallucination. Walang ganon. Kaya po ang ginawa ko, after, hindi pa ako gumagraduate ng chemo, sinulat ko na po yung mga experiences ko para makatulong po sa mga tao, sa maraming tao. Sinulat ko na yung mga experiences ko, Filipino context, strategies namin ng mama ko na nakatulong sa amin para hindi kami magsablay-sablay dahil senior citizen na rin po si mama noon, 69. At may mga pagkakamali ako sa pag-guide sa nanay ko na ayoko na pong gayahin ng sino mang nag-aalaga sa inyo. Sinulat ko po ang mga tips na to, ang mga strategies at techniques sa isang libro. Maliban doon, naglagay din po ako ng mga hinahanap ko na hindi ko nakita noon. Mga tips on dealing with cancer treatment side effects emotionally, psychologically, and spiritually. Okay, ito po ay nakatulong sa akin, nakatulong sa maraming pasyente, at kaya pinagsama-sama ko na sa apat na separate na libro to, pinagsama-sama ko na sa isa para madaling ma-access, okay? Now, nakikita niyo yung librong yun? Yan yun. Ang Stage 3G, and it's available now. Just go to www.thepinkytown.com. You don't need to buy this book. Pwede naman kayo mag-research. Hahanapin niyo nga lang kung saan yung mga tama research. Dahil ang dami niyan sa internet. Okay? Ako ang ginawa ko dahil naisulat ko na to recently po, dumaan ako ng radiation.
Ang ginawa ko, alam ko may sinulat ako about radiation, binuklat ko na lang libro ko, and the information that I needed was already in the book. It's already there. Okay, kaya sabi ko, <laughs> napakinabang. Sabi ko, nakinabang din ako sa sarili kong libro. Kasi nung sinulat ko yung patapos na ako ng chemo. Ngayon, nag-radiation ako, na-experience ko kung ano yung benefit, yung advantages, yung convenience ng nandyan na, alam mo kung saan hahanapin kasi nasa table of contents nandoon na. If you want to have your own copy, just go to www.thepinkytown.com. Okay, may discount pa rin po yan. At pinagsama-sama natin ang apat na libro. It's a small investment kung kumpara naman sa maibe-benefit sa atin. Dahil kung ano yung hahanapin natin na ganito yung situation ko, hanapin nyo sa table of contents, makikita nyo kung saan page nyo hahanapin, okay? But if you don't want, okay, you can just research on the internet, hanap kayo, magtsatsaga nga lang kayo. Kailangan marami kayong time at marami kayong pasensya. But if you want it fast and quick, at dala nyo, ang feedback ng iba, "Miss Glenda, gusto ko yung nayayakap ko." Dala-dala nila sa chemo. Yung iba naman, kasi nasa abroad, e-book. O so kahit saan na, dala-dala nila sa phone, binabasa nila, okay? If you want your own copy, at ito ay gagamitin nyo panghabang buhay, actually kapag dinivide-divide mo yan sa, kunyari naka-chemo ka for 6 sessions or 8 sessions, yung presyo per day para ka lang nagbayad ng 3-in-1 coffee, okay? Parang pag binayaran mo yung libro ng buo, eh syempre, babayaran natin yan ng buo. Para ka lang kumain sa isang buffet restaurant, yun lang. But the book is yours and you can bring it with you anywhere you go, okay? Nakapila ka sa chemo, nasa labas ka, nasa outing ka, gusto mo magbasa, nagpapahinga ka sabay, gusto mo magbasa, it's yours. It's with you, okay? So just go to www.thepinkytown.com if you want the convenience of having your own guide with you 24/7, okay? So maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa mga patuloy na tumatangkilik sa ating mga videos. And natutuwa po ako that you are also very eager to learn. Para mas maging bearable ang ating gamutan at strategic ang ating planuhan sa ating mga gagawin. Okay? And abang-abang po kayo, magkakaroon pa po tayo ng maraming FB Lives or webinars very soon tungkol sa nutrisyon. At ito ay makakatulong sa atin para sa ating pamamalengke kung ano yung mga tututukan ng pagkain at yung medyo kakalimutan na natin. Okay? Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you. Stay safe. Keep on praying. Don't forget, habang may nakikinig sa panalangin, matatapos din ang dilim. Bye-bye!